1 peso commemorative coin Jose Rizal 150 years na pwedeng bilhin sa halagang 1,500. Unawain pong mabuti. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Hawak ko po ang isa sa 1 peso commemorative coin Dr. Jose Rizal 150 years mga kalakwatserong Noypi. Ito pong barya na ito ay isang pag-alaala sa kabayanihan ni Dr. Jose Rizal. Ito po ang kanyang harapan. Makikita niyo po ang kanyang larawan ni Dr. Jose Rizal. Nakasulat po ang 150 years, 1861 to 2011. Bali ito pong barya na ito ay ginawa noong year 2011 na ika 150 years kaarawan ni Dr. Jose Rizal na ating bayani, mga kalakwatserong Noypi. Ito nga po ang kanyang harapan. Tingnan niyo pong mabuti. Yan po. At ito naman po ang kanyang likuran. Makikita niyo po sa kanyang likuran ang nakaimprenta ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At ang sa gilid po ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay ang logo ng ating araw. At ayan po, makikita nyo ang nakasulat ang 1 peso year 2011. Ito pong barya na ito ay marami pong klase. Pero ito pong commemorative coin na ito na Jose Rizal ay isa po sa hard to find. At meron pa po tayong mga hard to find na commemorative coin. Kung makukumpleta nyo po ang limang 1 peso commemorative coin na hard to find at brilliant condition at brilliant uncirculated, yan po ay pwedeng bilhin sa inyo sa halagang 1,500 mga kalakwatserong Noypi. Basta po yan ay brilliant uncirculated condition. Dahil po yan ay may mataas ng halaga. Kaya po kung meron kayong mga ganitong klaseng 1 peso commemorative coin, mag-message lamang po kayo at bibilhin ko yan sa halagang 1,500 mga ka-coin collector. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng ganitong klaseng barya. 5 sentimo na pwedeng bilhin sa halagang 1,000 pesos mga ka-coin collector. Unawain lamang pong mabuti. Magandang araw mga coin collector. Marami na po tayong ginawang video tungkol dito sa 5 sentimo na ito. At ito nga po ay pwedeng bilhin sa halagang 1,000 pesos. Ngunit marami po sa atin ang hindi pa rin nakakaunawa kung ano po ba ang 5 sentimo na ating hinahanap mga ka-coin collector. Kung mapapansin nyo po, hawak ko po ang 5 sentimo na year 2018. Ito pong 5 sentimo na ito ay isa sa hard to find.
Ang mga taon po na hard to find dito ay yung year 2019 mga ka-coin collector. Ito pong year 2018 ay isa lamang po ito sa common coin. 2017 at 2018 ay isa lamang po sa common coin. Ang hard to find po na hinahanap ko sa 5 centimo ay yung year 2019 mga coin collector. At pwede nga po itong bilhin sa halagang 1,000 pesos. Lalong lalo na po kung yan po ay brilliant condition at brilliant uncirculated. Mga nakalagay po sa ganitong blister pack o sa mga ganitong lalagyan po mga coin collector. Kaya po kung meron po kayo na mga tugma po sa aking hinahanap, ay mag-message lamang po kayo sa ating FB page Coin Collector at bibilhin ko po yan sa inyo sa mataas na presyo. Yun lamang po. Marami pong salamat.